Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ikalabing anim ng Agosto sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, walang inaasahang bagyo o sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa hanggang sa pagtatapos ng linggong ito. Ang hanging habagat naman ay patuloy na umiiral sa bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng mainit na panahon lalo na sa tanghali na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at tsansa ng mga isolated o pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa hapon at gabi dulot ng isolated rain showers at localized thunderstorms. Maaari rin itong magpaulan sa madaling araw or early morning. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa twenty-six hanggang sa thirty-two degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-nine degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa four hanggang nineteen kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran o kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.